Hello mga idol, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, update tayo sa ginagawa natin. Ah, tapos na po yung ginagawa ko mga idol. Yan lahat mula umpisa hanggang natapos ay sampung araw at kalahati. Sampung araw at kalahati ko ginawa mga idol. Ayan. Itong cabinet na ito. Itong lababo with cabinet. Ayan. Ito yung ginagawa natin na granite. Napakabigat niyan mga idol. Nahirapan ako ng husto sa pag-angat niyan. Ako lang mag-isa. Napakabigat, kulang-kulang nasa mga sesenta kilos yata. Grabing bigat mga idol. O fifty kilos pa kaya. Parang ganun nga. Ayan mga idol. Ito yung pag-eskwala natin. Yan, lapat na lapat pa yan mga idol. Eskuladong eskwalado yan oh. Hmm. Kailangan talaga yung wall at saka yung ano, eskwalado. Parehas talaga kasi pag hindi eskwalado, pangit yan. Ibig sabihin yan, back job. Ayan o. Yan, eskwalado, eskwalado yan mga idol. Dito. Yan. Kailangan kung magpa tiles kayo, kailangan i-check, pa-check nyo yan mga idol. Ayan. Kailangan eskwalado, eskwalado talaga. Yan. Yan. Para hindi pangit tingnan. Dito sa kabila. Yan din o. Parehas lang. Eskwalado, eskwalado yung mga idol. Walang awang yan. Ayan. Ayan. Finish na. Yung nagawa natin na ngayong araw. Ginawa ko yan idol ng uh, sampung araw at saka kalahati. Sobrang napakabigat, napakabigat mga idol. Ayan o. Itong kanto. Kakantuhin mo pa yan. Hanggang doon. Doon. Tsaka yun doon. Kailangan mo kikakanto ito. Ito, ikanto mo yan. Yun, pati yun. Ito yun. Ito rin ito. Kailangan nakakanto. Ayan. Ginagawa natin. Tingnan natin sa malayo.
Granite. Marble granites. Tapos dito, yan, nakaangat yan yan. May allowance yan, oh. Yan, may allowance to. Ito dun. Ganun din yan dito. May allowance din yan, oh. Yan, zinc nila mga idol. Lalagyan pa yan dyan ng tubo, yung P-trap. Tsaka yan yung, dito yung tubo niya. Tubig supply, water supply yan. Yan. Okay. May nagawa tayong project. Okay.